Ah, magandang araw sa inyong lahat dyan sa Pilipinas o sa lahat, o saan man sulok ng mundo kayo naroon ay magandang araw ah, sa inyong lahat. Ah, ang araw na ito ngayon ay ah, special na araw ito dahil meron tayong bisita, ah, si KaCoffee. Ah, isa itong ah, proud ako na Leyteño ito siya.
Ay, mga kababayan.
At ah, masaya ako na nakarating siya dito sa U S kasi maganda ang mga hangarin niya sa buhay. Lalo na sa ating pamahalaan, nagpapasalamat ako sa kanya ng marami at tumutulong siya sa ating pamahalaan upang ah, maiangat ang buhay ng mga tao sa atin, lalo na yung mga mahihirap, at siyempre aangat din ang bansa natin kung tayo ay nagtutulungan.
Next.
Kaya ito'y pakilala ko sa inyo si KaCoffee.
<laughs> Ayan, eh, oh, yeah, pwede na. <laughs> Magaling na mag-intro kasi pinag-uusapan namin, magba-vlog na si Kuya Will. Actually, matagal na siya nagba-vlog, no? Uh, mga ka-coffee na nakikinig sa atin, i-follow natin sa YouTube, Will T V, no?
Mm-hmm. Real T V.
Will T V. And then pinag-uusapan namin paano mag-start ng vlog, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Ito na. Marunong na.
<laughs>
<laughs> Na nag-intro na.
Uh, sa katotohanan, uh, gusto ko talagang mag-vlog pero dahil sa trabaho, dapat dito pala mag-full time ka kasi pag nalaktawan ay hindi magandang resulta.
<laughs>
Dapat araw-araw, kung halos araw-araw tayo mag-upload.
Ah.
Uh, lalo na kung uh, parte sa kalagayan ng ating mga mamamayan sa Pilipinas kasi oh, politics, kasi ang politika ay kasama natin yan sa araw-araw.
Pag-politics.
Simula mo sa paggising mo, may politika dyan.
Mm. Ah.
Dahil hindi naman ibig sabihin na may politika na ibig sabihin puro politika na lang.
No, correct.
Yung pag, pag, uh, pagtira natin sa araw-araw, gumagamit tayo ng politika. Kasi pa, ibig sabihin, uh, makakapagsabi ka, hindi naman ibig sabihin na politika na meron lang talagang topic ng politika.
Mm.
Yan, makikita nyo dyan sa Google. Ang lahat, kung ang gusto nyo itanong, makikita nyo sa Google para hindi, yeah, hindi na tayo malilito.
Parang, uh, wag ang anga, di ba?
Ay, puro na lang akin pala.
Mm.
Ikaw naman. <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang. <laughs> Tama yun, tama yun.
Yeah, yeah.
Kasi eh, sinasabi ko si Kuya, si Kuya Will eh, para siya na eh, no?
Uh, para, para tayong si P B B M.
Uh,
Hindi yun siya nagsusulat, mana sa tatay niya.
ah, magaling magsalita.
Magaling magsalita, hindi nagsusulat, hindi nagmimemorya, nasa kanyang lahat.
<laughs> Ah,
Kasi ang tao, pag maganda ang isip, maganda ang hangarin mo, lumalabas sa lahat, sa bibig mo yung lahat. Kung ano ang ipapalakad mo, anong ikagaganda ng ating Pamahalaan.
correct.
Akin pa rin.
Partida, oh. <laughs> Partida, bangag pa yun, no?
<laughs> Ikaw, ikaw, oo, bangag pa yun.
Bangag pa yun. <laughs> Ayun. Actually, tama yung sinasabi ni Kuya Will. Yun nga ang advice ko sa kanya, no?
<chuckles> Yeah.
Halimbawa, sa mga vloggers na nakikinig din sa atin, malaki kasi yung papel natin eh.
Uh, yeah.
Kasi natutulungan natin, hindi lang yung mga kababayan natin sa Pilipinas, even yung mga nasa ibang bansa. Kasi importante yung impormasyon na binabahagi natin.
Yeah.
Di ba? So kung kakaririn ni Kuya Will, dahil malapit na mag-retard, no?
Mm. Oo.
Kaka kakaririn niya na yung pagbablog, dapat araw-araw may vlog.
Uh, yeah. Yeah.
Di ba? Para inform yung ating mga kababayan sa nangyayari. Tama yung politics eh, yung kinikwento ni Kuya Will.
Yeah. Yeah.
Magaling talaga eh, no? Malawak kasi ang politics, KaCoffee.
Oo. Yeah.
It's not about politicians. It's not about the government. Halos lahat ng ginagawa natin ay politika yan, di ba?
Yeah. Mhm.
So hindi ka maubusan ng topic, di ba?
Ay, hindi.
Napakarami kang pwedeng gawin.
Marami. Na, lumalabas yan sa pag ikaw ay isang makatao, lalabas na lalabas talaga kasi uh, ang nanay ko, uh, politiko din. Tatay ko, uh, tesorero sa amin. Nanay ko ay uh, E B C President ng Dulag Leyte.
At saka ikaw din mismo, di ba?
So, ako mismo, barangay chairman ako.
Barangay captain ka dati, di ba? Mm.
Uh, nung pagkabata ko, uh, kabataang barangay ang tawag noon. Yung ate ko ang first batch sila ni Imee Marcos na tumanda na ngayon.
Ah.
Aywan ko kung ano na nangyari kay Imee.
<laughs> Kay Manang Imee, na naligaw, naligaw po ng landas kasi piniplease yung mga dilis eh, piniplease yung mga D D S kasi tumatanaw daw ng utang na loob.
Nasobrahan. <chuckles> Yeah. Okay. Okay. Mm-hmm. Yeah.
Pero parang sobra-sobra naman yung utang na loob na yan na to the point na ipapagkalulo mo na yung ano, no?
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Yeah.
Yung kapatid mo, no?
Mm-hmm.
Wala ka nang pakialam kahit masira yung kapatid mo.
Mm-hmm. Mm-mm.
Very un-Filipino, no? Yung ginawa ni Imee Marcos. Actually, dito sa California, no? Nasa California kasi kami. Galit kay Imee, no?
Yeah.
Ang dami ko na interview ng mga Pilipino. Galit talaga sila kay Imee.
Yeah.
Ano tong ginawa ni Imee sa kapatid niya?
Yeah.
Hindi ka tanggap-tanggap. Kayo po dito, kayo po, taga-Anaheim kasi si Kuya Will, eh, no? Ah, ano yung mga sinasabi kadalasan ng mga Pilipino dito?
Ah, yung mga Pilipino dito, ah, lalo na yung mga mga sumusuporta sa ating pamahalaan dahil ah, wala namang problema pag maganda ang pamalakad ng pamahalaan, wala namang rason na hindi sila sumuporta.
Correct.
Hindi katulad ng mga ibang tao na kahit anong gawin ng Pangulo ay masama pa rin.
Correct. D D S style.
Aywan ko, oh, mga dilis, yan ang dilis mentality, tawagin natin. Ah, yeah. Hindi na nila, hindi na sila nag-aral para lumaking isda sila. Hanggang dilis lang sila.
Dilis.
Yeah. Dapat maka, dapat makaintindi sila.
<laughs>
Oo.
Hanggang dilis na lang.
Yeah. Dapat makaintindi sila kung ano ang ginagawa ng mabuti ng kapitbahay. Hindi tayo lahat ng oras lalabag tayo dahil iba na yung Pangulo. Ang Pangulo, wala siyang pinipili kasi Ang Pangulo walang magagawa dahil leader siya ng lahat ng tao.
Ah, correct.
Kaya hindi siya pumipili. Tingnan nyo naman <laughs> kung, kung nagsasalita ng masama.
Oo.
Wala kayong marinig. Simula pa nung nanungkulan siya sa Ilocos. Magaganda ang pamilya nila. Wala sila, hindi sila mga iskandaloso katulad ng mga dilis.
Oh, kasi kung mapaghiganti si presidente, no?
Iyan ang, mm, yeah.
Ano ba, ikaw Dilaw, di ba?
Mm, yeah.
Ikaw D D S.
Mm.
Talagang babakbakan ka eh.
Yeah.
Ang problema, ay, it, ang maganda kay presidente, kahit ibang partido ka pa, tutulungan ka pa, and even bibigyan ka pa ng posisyon.
Mm. Yeah. Yeah.
Kasi baliwala sa kanya yung partido, presidente siya, hindi lang ng mga loyalista.
Yeah.
Presidente siya ng bawat Pilipino.
At saka, ah, hindi ba nila, <laughs> hindi ba nila iniisip yun na kada kilos nila, kahit anong gawin nila, lalo na na masama ang kinikilos nila, naaapektuhan lahat ng tao.
Correct.
Kasi dapat uh, tayo habang nabubuhay, makisama tayo, mag-enjoy tayo, hindi na, hindi na uso ang politika, makisama na lang, magkapit-bahay, wala nang mga politika kasi hindi naman tayo pabata, patanda tayo. Kaya dapat naman na makalasap naman tayo ng katahimikan, hindi yung maganda.
Rally dito, rally doon.
Yeah.
Maya-maya nagra-rally. Hindi na natapos yung rally na yan.
Dapat, oo. Dapat mag-isip-isip sila. Maganda bang ginagawa ng presidente o hindi? Kayo alam nyo yan. Hindi yung tatalikuran nyo dahil ayaw nyo. Wala kayong magagawa at saka tumulong na lang kayo, makakatulong pa kayo sa lahat ng mga tao.
At isa pa, binoto nyo yan, di ba?
Yeah.
Binoto nyo yung presidente.
Mm-mm. Yeah.
Panindigan ninyo yan.
Yeah.
Hindi nyo pwedeng, ah, ayaw ko sa kanya, hindi nyo tutulungan.
Yeah. Mm-mm.
Gusto mo o hindi, kailangan mo pa rin tulungan.
Yeah.
Siya pa rin ang presidente.
Oo.
Marami mga Pilipino nakadepende sa gobyerno.
Mm-mm.
Kung ibabagsak mo yung gobyerno, hindi lang naman ikaw yung magsasuffer eh.
Mm-hmm. Yeah.
Eh pwede ikaw, nakakaangat-angat ka, di ba? Absuelto ka pa. Paano yung mga kababayan natin?
Oo. Mm-hmm.
Umaasa lang sa gobyerno.
Mm-mm. Lahat tayo babagsak kasi uh, uh, nakatira ka kung sa isang bahay, uh, nakatira tayo sa buong Pilipinas.
Mm.
Parang pamilya yan, nakatira ka sa isang bahay. Kung, kung guguluhin mo, parehas lang yan, ginugulo mo lahat. Kaya kung ano ang open naman ang gobyerno, magbigay kayo, magmungkahi kayo kung ano ang programa na gusto nyo para sa inyo.
Ah.
Mag-design kayo, tapos i, i, iparating nyo sa mga kakilala nyo, tapos iparating kay Bongbong Marcos.
I-propose nyo.
Walang problema yan, pag-uusapan yan.
Ah.
Ah, yeah.
Ang problema kasi ibang kritiko, bla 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 bla, wala naman suggestion, di ba?
Mm-mm.
Parang hindi ka na nakatulong.
Yeah.
Pag may reklamo ka, dapat yung sarili mo involved mo, ano yung magagawa mo para i-address yung problema.
Oo. Mm-mm. Oo.
May plano ka, may suggestion ka, sige, i-suggest mo yan sa barangay captain ninyo, sa kapitan ninyo, hindi puro ngaw-ngaw lang ng ngaw-ngaw.
Yeah. Mm-mm. Yeah.
Di ba? Kailangan may parte ka din.
Yeah.
Kasi parte ka ng problema, dapat parte ka rin ng solusyon.
Yeah.
Yeah, ganon.
Ayan, no?
Kasi katulad ngayon, ma mag-e-eleksyon na naman. Ah, hindi natin, oo.
twenty twenty-eight. Mm.
Eh, eh sila, yung mga Duterte, nakita na natin kung paano sila mamahala. Tingnan nyo naman. <laughs> Tingnan nyo, eh, hindi na yan, hindi na kailangan memoryahin pa. Alam na natin, hindi na pwede kopyahin. Kung sino man ang gusto, ako gusto ko uh, si P B B M pa rin. Kung walang mas maganda sa kanya, siya pa rin magpapatuloy. Mga Marcos pa rin ang mga papatuloy. Kasi, bakit hindi?
Mm.
Kung maganda naman ang ang pamamalakad nyo, pwede, susuporta, susuportahan natin yan.
Pamamalakad. Sino, ano, sino sa tingin mo? Kasi wala tayong sa konstitusyon natin, bawal mag-re-election eh. Hindi pwede si presidente.
Oo. Oo.
Sinong isang sa tingin mong Marcos na pwedeng pumalit? Si Imee?
Ah, uh, hindi na. Ah, kung si Imee lang, wala na, nagkalat na.
<laughs> Hindi na daw.
Hindi na, alam mo yung ginawa ni Imee, hindi na yan ma maalis sa tao. Wala na siya talaga kahit anong gawin niya.
Sira na siya.
Nung una, pumunta siya dito sa kabila, tapos para mag manalo lang siya, kung pumunta siya sa mga I N C. Tapos, uh, ayun, siguro, baka may tinatago. Pero dito, kung mag-google kayo, tingnan nyo ang records ni Imee. Ang mga ginagawa niya. Tingnan mo, oh, sangkot pala sa pugo. <laughs> Namumuhunan pala, kaya galit na galit kay...
Hmm. Oh, yun, allegedly, yun daw ang bali-balita.
Yeah, oo.
Sila ni Sara, magkasosyo pa daw.
Oo. Baka sabihin nyo na fake news, lahat ng nagsasabi ng fake news, punta kayo ng Google.
Yung lumalabas.
Tapos ipresenta nyo yung sinasabi namin na, ay, fake news kayo. Ganon, mag-aral kayo.
Ah, gano'n.
Hindi, hindi, hindi na kailangan sabi, pagsabihan pa kayo, magsarili kayo mag-research.
Sino yung isang Marcos na pwedeng magpatuloy kay P B B M?
Ah, si...
Ako, si F L. Tingin mo?
Ah, pwede ako.
Oh, si First Lady, no?
Pwede rin. Pwede rin kay First Lady. Pwede.
Kasi mahusay. Mahusay si F L eh.
Mm-mm. Oo.
Matalino eh.
Oo, pwede si First Lady.
Oh.
Kung sino man ang mapapagkatiwalaan ng gobyerno, makaka, mapa, mapagkakatiwalaan ng tao.
Oo. Mm, kayo, mga nakikinig sa atin, mga followers ni Kuya Will, mga followers ko, no, KaCoffee, no?
Yan. Oo. Yeah. Mm-mm.
Sino sa tingin ninyo yung pwede magpatuloy sa ginagawa ng administrasyon ni P B B M na dapat tumakbo sa twenty twenty-eight at the same time, suportahan natin?
Mm-mm. Yeah. Mm-hmm. Mm-mm. Oo. Yeah.
I-comment nyo dyan sa comment section, no, kung sino yung napipisil ninyo.
I-comment nyo, okay. Kasi kung meron kayong Ah, nasa isip nyo kung sino ang, kung may mas gagaling pa kay Bongbong Marcos, yun ang piliin natin. Pero kung wala, sila pa rin ang pinakamahusay.
Correct.
Oo.
Correct. Yan na, Kuya Will, oh.
Yan, wala mang problema yan.
twelve minutes ka na, oh. Comment ka, ano ka na, closing ka na, closing.
<laughs> O, twelve minutes na. Yeah.
<laughs>
Kaya, ah, ah, sa lahat ng mga nakikinig dyan, Pilipinas o sa lahat ng sulok ng mundo, yeah, mag, magtulungan tayo, pili tayo kung sino ang magpapatakbo ng maayos. Hindi ito partido-partido. Kung sino ang makakapaangat sa ating bansa, yun ang susuportahan natin. Hindi na yung mga dati na naggusto pang mga agaw. Kaya sana ay magkaisa tayong lahat. Ah, ang gobyerno ay bukas man sa mga mungkahi nyo, sa mga suhestyon na magaganda.
Mm, correct.
Tatanggapin niya ng Pangulo at sa mga kawani ng ating bansa.
Okay.
Kaya, ikaw naman.
<laughs> Ang ganda, di ba? Ah, magaling, magaling, magaling.
Uh, yeah.
Pwede na mag-solo.
<laughs>
<laughs> Itutuloy-tuloy niya na yung KaCoffee, ha? Kasi uh, magbablog na siya.
Yeah.
Suportahan po natin si Kuya Will, no?
Yeah.
Sa YouTube, i-search lang nila Kuya, Kuya Will, Will T V, no?
Uh, Will T V, Wilfredo Lazar sa Facebook.
Will T V is uh, Facebook. Ayan, sa Facebook, Wilfredo Lazar.
Uh, uh, yeah.
L A Z A R, Wilfredo Lazar. I-share din natin ito, no?
Sa Instagram at uh, TikTok.
Nasa Instagram ka rin pala. At TikTok, oh.
Yan.
Wilfredo Lazar. Kaya mga ka-coffee nakikinig sa atin, suporta natin si Kuya Will.
Yeah. Uh,
Alam mo, napakabait ni Kuya Will. Kwento ko lang ha.
yeah.
Short lang, Kuya.
Okay.
Dumating ako dito sa California, wala naman akong kilala eh. Di ba? Kung sino sumundo sa akin, si Kuya Will. Di ba? Kababayan. Sino naghatid sa akin sa airport? Si Kuya Will. Kaya laki ng pasalamat ko dito kay Kuya Will. Suportahan po natin siya sa kanyang YouTube channel, sa kanyang Instagram at sa kanyang Facebook. Alright, sige.
At nagpapasalamat pala ako sa pasalubong niya sa akin na jacket.
Ay, oo nga.
Yeah.
Ayan. Uh, Malacanang jacket po yan.
Oh, yan.
Ayan, sa mga may gusto niyan, <laughs> pag nagkita tayo, bibigyan ko kayo.
Yan. Oo, pag yeah, okay.
<laughs> Ayan, oh, sige.
Yan. Pag mabait, yan. Marami tayong magagawa pag mag-ayos lang tayo.
O yan, oh, tanong mo, oh.
Yeah.
Kaso, <laughs> sabi niya kasi medium.
Yan. Mm. Oo.
<laughs> Sabi niya medium, eh, kaso napaliit ng konti.
Okay. Yeah.
<laughs> O, papalitan lang natin yan ng ano, large.
Yan, tingnan nyo.
Oh, di ba?
Oh.
Ang ganda, oh.
Oh. Yeah.
Office of the President yan.
Yeah. Office of the President yan. Kaya, kaya mabuhay si B B M kahit hanggang kailan niya gusto.
Gusto niya.
Yeah, kasi siya lang talaga balanse magpalakad sa atin, walang walang parti-partido sa kanya. Tingnan nyo naman, hindi nagmumura. Nakarinig na ba kayo na ano, pinakikinggan lang niya kasi masyado siyang professional na pangulo.
Yeah, decente, very presidential.
Kahit magpresidente ng buong mundo pwede.
Mm, correct.
Oh, kaysa kanila, anong sasabihin nila? Anong sasabihin ni Sara sa United Nations?
<laughs> Paano siya magsasalita doon na ni hao, shi mang shi.
Oo. At sa, oo.
Shiminit, biro mo.
She minute. She minute.
Ha? Shiminat. Hindi marunong. Oo. Oh.
<laughs> Nag-away na.
Abogada daw siya.
<laughs> Pwede na talaga to eh.
Paano?
Oh.
Oo.
Pwede talaga to mag-isa mag-vlog eh.
Kaya umpisahan natin na hindi yan sila pwede. Zero sa hindi yan pwede sila mag, mag maging leader sa ating bansa.
Ah, wag na nila kunin pa.
Hindi.
Maganda na yung pamamalakad ng presidente. Nabulgar yung korupsyon, aagawin pa nila, mahihinto yung investigasyon.
Yeah. Yeah.
Kawawa na naman po ang Pilipinas yan.
Pang I C C lang sila.
Ah, siya na, sige na, paalam na tayo.
Yeah. Okay.
Bye-bye sa inyo, napahaba yung paalam namin, oh.
Bye-bye sa inyo.
See you sa next video.
Uh, napahaba. Okay. Sa sunod, iiksian na. <laughs>